Topic natin, numinipis at nalalagas ang buhok, paano pakakapalin? Napapansin natin ang pagkalagas ng buhok, pagkahulog ng buhok, pagnipis ng buhok sa edad singkwenta o sesenta. Pero bago natin masabi na talagang nalalagas, tuturuan ko kayo ano ba yung stages ng hair cycle natin. So nakita natin manipis, paano pakakapalin, tapos yung mga fine hair, sabihin maninipis yung strand o yung hibla ng buhok, eh gusto mo naman medyo magmukhang makapal. Problema to ng mga kababaihan. May growth cycle ang ating buhok. Ang tinatawag na anagen or growth phase, ito yung ninety percent ng ating buhok. So nangyayari ito doon sa ninety percent ng buhok natin, tumutubo sila. So ang nasa anagen phase ang buhok natin from two to eight na taon. So dalawa hanggang walong taon ay tumutubo yan. May tinatawag din na catagen or transition phase. Dito, ah, tumatagal ito ng dalawa hanggang tatlong linggo. Lumiliit yung hair follicle, yung, o yung tinatawag na puyod ng buhok. May tinatawag din na telogen o kaya ito yung mahuhulog na yung buhok mo. So, nagaganap ito sa loob ng dalawa hanggang apat na buwan hanggang sa mahulog na nga yung iyong buhok. Ayan, humiwalay na yung dermal papilla. Tapos, ah, doon sa pinagtanggalan ng buhok, meron na ulit tumutubong panibagong buhok. Pag nahulo-, pag na, li-, pag nahuhulog ang buhok natin, usually mga limampu hanggang isang daang strands o hibla ng buhok kada araw ang nangyayari. Pag naligo tayo, umaabot ng mga two fifty strands. Di ba napansin niyo pag naligo, dun mas maraming nahuhulog na buhok. Yan. So dito niyo makikita, ganito ang itsura pag sampung piraso lang ng buhok ang nahulog. Pero kapag, um, dumadami-dami na ito, pansin nyo na to. Usually nahuhulog ito paggising nyo sa umaga. So makikita mo dun sa unan. Siyempre matatakot ka, marami ba to o konti ito? Ito, pag ganito kadami yung one hundred hairs. Pero pag mga two hundred, four hundred na, eh, natatakot na tayo. At saka makikita natin, iba yung pagkahulog o pagkalagas ng buhok sa kababaihan. Kapag lalaki, usually, tumataas yung noo nila, na pataas ang pataas yung, yung noo, yung forehead, kasi paubos ng paubos yung buhok doon. At saka, ano, yung dito sila madalas sa tuktok. Pero yung kababaihan, unti-unti yan. Una, doon muna sa Kung saan may hati, tapos palaki na ng palaki yung area na nahuhulog. Pero natitira pa din yung nasa front. So ito yung usual na pagnipis ng buhok kapag babae. So halos medyo equal yung, yung lugar. Usually dito din sa bandang tuktok. Ganyan yung nangyayari. Eh bakit nga ba nahuhulog o nalalagas ang buhok ng isang tao? Marami hong dahilan. Una sa lahat, namamana ito. So tignan nyo yung nanay nyo, yung mga aunties nyo, tsaka yung lola nyo. Pag makapal pa rin ang buhok nila hanggang sa pagtanda, yun ang mamamana mo. Pero yun na nga, kapag nakita mo medyo ganito ang nipis ng buhok ng iyong kamag-anak, eh maaaring mamana mo rin yan. So fifty percent ng kababaihan, ah, namamana yung kapal ng buhok, yung, yung liit ng hibla ng buhok, tsaka yung follicle. Sa una, tumutubo pa, pero kapag umiidad nga, eh, hindi na tumutubo. Tapos merong mga sakit na nangyayari. Ito yung hair thickness natin. Pag bata-bata pa tayo, makapal yan. Panipis hanggang numinipis na yung hibla. So ito yung tinatawag na hair thickness ng ating buhok. Meron pang maibang dahilan bakit nahuhulog, nalalagas ang buhok. Usually, hormones. May pagbabago sa hormones kapag may sakit sa thyroid. Tapos, merong tinatawag na mas marami o hindi equal yung hormones na dapat meron ang babae o ang lalaki. Yan, yung estrogen kapag nagme-menopause, bumababa na din. Pagdating naman sa mga sakit pa, so merong thyroid, merong anemia kapag kulang sa iron, ah, polycystic ovary disease, P C O S, hormones din ang problema dito, yung mga autoimmune, yung mga lupus, tapos meron din yung mga pagkakaroon ng balakubak or psoriasis, nakakabawas din o nakakahulog ng buhok. Alam nyo ba ang sobrang stress? Halimbawa, ano ba yung stress na sinasabi? Sa mga estudyante, kadalasan ito yung panahon na nagte-test sila. So, kapag hirap na hirap na yung batang babae sa kanyang pag-aaral, ah, isang mapapansin nyo, bakit numinipis o marami yung nahuhulog na buhok sa kanya? So, kailangan, ah, mapagmatyag o mag-obserba yung ina, baka meron ng problema. Tapos yung iba pang stress, halimbawa nagkasakit ng matindi kapag may edad na, pumapayat o kaya naman sobrang vitamin A.
Meron ding sinasabi na traction alopecia, yun yung nagpo-ponytail ng masikip sa mga bata, tapos sobrang brush. Hindi po totoo yung one hundred strokes of brush every day. Huwag niyo pong gagawin yon. Konting suklay lang, using yung wide tooth comb, okay na po yan. So, wag hong sisikipan. Yung pagtuyo ng buhok natin, ah, padampi-dampi lang, wag naman sobrang makakuskos. Kailangan magaan yung kamay natin. Kailangan maganda yung hairbrush na ginagamit natin. Tapos yung mga maiinit na ginagamit sa buhok, ah, medyo bawas-bawasan natin yung mga hair dryers tsaka yung plancha. Yung pagkain natin, kapag kulang ng protina, kasi kailangan yun para tumubo yung inyong buhok. So, pag kulang tayo sa nutrisyon, yan din ang nangyayari. So, ito, may problema sa thyroid, kulang sa kinain. Yung mga nagbubuntis, pagkapanganak nila, mapapansin nila, pagligo nila, ang daming nahuhulog dun sa drain ng kanilang banyo. Huwag ho kayo mag-alala, in two years, tutubo naman ho ulit yan kasi meron ng mga pagbabago ng hormones. Kapag naka-pills, ah, kasi nagugulo yung ovulation, kasi yun naman ang trabaho ng pills, ah, kasama din nito yung pagnipis ng buhok, tapos yung pagme-menopause. Yung mga babae na may P C O S, polycystic ovary syndrome, ganun din. Marami silang hair sa ibang parte ng katawan pero numinipis yung buhok sa ulo. Tapos yung poknat, yung pagkara-, pag nagkaroon ng fungal, yung mga ringworm, yun yung tinatawag na poknat. Pero sa mga students, marami nagtatanong bakit nalalagas yung buhok nila. Stress po yun sa pag-aaral or baka merong problema. At saka yung kinakain nga natin. Meron ho tayong mga tips kung numipis yung buhok ng isang babae, pwede ho nating magmukhang kumapal. Kasi lahi nga yan eh. Una sa lahat, kulayan nyo. Number one, kulayan para akala makapal. Usually, ah, pag dark colored, nakakakapal yun ng buhok. So, yun yung gagamitin yung tina. Tapos, meron akong mga volumizing products na nabibili. Katulad ng mousse, hair mousse. So, pwede kayong maglagay ng mousse dun sa tips ng inyong hair. Tapos, gamitan nyo ng konting, ah, yung hair dryer. Dun din sa tip, konti lang. So, mapapansin nyo, mukhang umumbok yung inyong buhok. So, tip yan. Pag manipis ang buhok nyo, pwede nyo i-permanent perm o kulot. So, pag pinakulot nyo, edi aalsa din yon. Tapos, pag manipis ang buhok nyo, mas bagay maikli ang gupit. Tapos, gawin nyong layered. Kakapal din yan. Meron din hong mga nabibili na tinatawag na minoxidil dito sa ating mga butika. Over the counter lang po yan, ah, five percent, so pwede niyong ilagay everyday. Ang minoxidil lang, sabi ng ating kaibigang dermatologist, si Doctor Katigo, maganda kapag nag-uumpisa ng malagas yung inyong buhok, mapababae, mapalalaki, umpisahan nyo na. Pero kasi pag hindi na kasi tumutubo yung buhok, eh, hindi na rin gaanong nag-work yung minoxidil. So, mas bata, pwede na nating i-start. Tapos yung shampoo natin, meron na hong nababagay na shampoo sa numinipis na buhok. So, pag numinipis, tignan nyo po ano yung mga shampoo na pampakapal. Gayon din yung conditioner. Tsaka ang tip nga ng ating mga dermatologist, basain mabuti ang buhok, tapos ilalagay sa palad. Ito po ituro nyo din sa inyong mga anak kasi kailangan marunong din sila mag-alaga ng kanilang buhok. Lagay sa palad, tapos ah, medyo kinukusot yung anit. Ang pagsashampoo, kailangan ba araw-araw? Hindi naman. Kung kailan feeling nyo lang dumumi yung inyong buhok, dun lang kayong mag-shampoo. Lalo na yung mga nalalagas na ang buhok. So, less shampoo, better. Banlawan ulit mabuti. Yung conditioner, yun yung ilalagay nyo dun sa dulo ng inyong mga buhok. Yun naman yung kinokondisyon. So, yan yung mga pwede nyong gamitin. Pag gumamit ho tayo ng suklay, mas maganda yung wide tooth o yung layo-layo yung ipin ng inyong, ah, suklay para hin-, yung mga buhol-buhol mas mabilis matanggal. Kasi pag masyadong lapit-lapit, masyadong fine, ah, nahihila niya pati yung normal na buhok. Sabi ko nga, kailangan ng tamang nutrisyon pagdating sa ating buhok. Ang isang pinakaimportante, yung omega three fatty acids na nakukuha natin dun sa mga isda. Ang mga murang isda, yung mga bangus, tilapia, tuna, mga tambakol, ah, yung mga letter T, yung mga magkakapatid na letter T na isda, yung mga sardinas din. Tapos meron na rin hong omega three fatty acid yung mga, yung nakukuha natin sa itlog. So, yon. Bakit kailangan omega three fatty acid? Para kumintab yung ating buhok. Tapos, kailangan din natin ng maraming vitamin C. Example dito, bayabas. Ito po, four times ng vitamin C na kailangan natin maghapon, nakukuha sa bayabas. Kasi, ang vitamin C, eh, parang tumibay yung ating buhok. Tapos, yung mga beta-carotene, nakukuha ito dun sa mga kulay yellow-orange na mga prutas at gulay katulad ng kamote, kamote, um, carrots, tapos kalabasa, yung mga K K K.
Kailangan din natin ng iron. Yung iron nakukuha dun sa mga berdeng gulay katulad ng spinach, sa Tagalog eh, kangkong, alokbati, saluyot, kulitis, yan. Maraming vitamin A, iron, beta-carotene, folate. At gayon din yung vitamin C para ma-moisturize yung buhok natin, hindi maging dry. B-complex, kailangan-kailangan to, lalo na yung vitamin B na biotin, tsaka yung pantothenic acid. Kailangan din yan ng ating mga ng ating buhok at ng scalp. Biotin ang marami po, marami pong mga pagkain na source ng biotin, kasama na nga ho dito yung itlog at saka yung milk. Tapos halos yung mga avocados and yung mga fruits nakakatulong po sa pag Ah, sari-saring prutas, gulay para makakuha tayo ng biotin. Ganon din ang pantothenic acid. Kasama na rin ho yung yogurt dyan sa source ng pantothenic. Vitamin B din po ang pantothenic acid para dumaloy ang dugo dun sa ating anit. So, ah, i-massage din ang ating buhok paminsan-minsan para sa magandang daloy. Tapos, ah, maging gentle tayo dun sa ating buhok. So, ang manipis na buhok, ang nahulog na buhok, ah, gawin nating matibay at may mga tips and tricks para kumapal ang nalagas na buhok. Salamat po.